Okay guys, may ipapakita ako sa inyo. Oops. Say hi. Say hi, birdies. Mm, cute, cute. Cute little birdies. Say hi to our cute little birdies.
Eh.
Binibidyo ko.
Ito yung anak nan.
Happy New Year.
Ito may sisiw na kaso namatay yata yung dalawa.
Asaan? May sisiw na siya? May, may mga sisiw na. Anong ibon yun?
African lovebirds.
African lovebirds.
Yan yung parents niya. May green pa dito. Kaso,
Yun din yung kan, yung nandun sa kabila.
hmm.
Kulay green.
Ito yung mga pinalaki ko nung kan. Ma maamo kahit pakawalan mo. Pero yung iba hindi.
Babalik sila.
Hmm. Pati itong green na ito, pinalaki ko noon September. Pero itong mga kasama niya hindi maamo.
Mas alam niyang ikaw. <laughs> hindi sa, hindi sa akin lumalapit.
Hindi pa siya masyadong
Ito nga yung mga ibon na to, anong kan nila? Anong
Yan na yung nagsasalita yung Martinez pero bata pa.
breed? Ah.
Hindi pa siya.
Mar- Martinez ang lahat ng to.
Hindi, pagaw kami.
Pagaw itong isa. Tapos yun. Eh, dito na yung... Oops, pumunta siya sa balikat ko.
Daming lupa pa naman yan.
Oops. Masakit yung tuka niya. <laughs>
Pag sa tenga at saka mga Kobe.
Ito yung mga Martinez, yung color black.
Hmm. Para gitna sila pag mature. Hmm. Nagpa-practice pa lang, hindi pa sila biyasang lumipad yung dalawa.
Ito, dahil babies pala ito mga to.
Mga one month pa lang sa linggo. Sa akin.
Ano naman. Ang cute. Yan. Maamo.
Ito ang pinakamagaling ng lumipad. Kahit saan lumilipad doon. Malayo. Bumabalik siya. Pwede palipadin mo din.
Yung mga rabbit saan naka-station?
Hindi mo pa nakita yung rabbit na maliliit doon. Yung mga anak. Nandun sa baba.
Hindi pa. Puntahan ko na rin doon.
Umiikot siya na.
Kobe!
Kobe! Hanap ng pagkain niya doon. Hinanap niya siya. Kobe!
Kobe!
Bye-bye!
<laughs> Nanunuka.
Kasi, dito lang.
<laughs>
Punta sa screen. Parang pangit lang ng balahibo.
Ay. <laughs> Oops, huwag mong tutukayin yung screen. Oops. <laughs> Oops. Gustong gusto niya naman dito sa cellphone. <laughs> Oops.
Ganyan. Pare. Mahilig pumunta sa ulo yun. Yung duming, kailangan magwalis bukas mo.
So, saan pa?
Nandiyan niya.
Ayun. Ayun yung mga rabbits.
Nandun pa sa baba.
Cute little bunnies. Oops. Cute little bunnies. Hmm? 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 The other bunnies. Yun sila, nakatunganga. Tulala mode.
Yes, Oreo? You're, you're ngat-ngating again? Hmm? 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 Here are the big bunnies. Big bunnies. Sky. Nilalabas niya ang kanyang ulo.